Ayan, so aakyat po tayo sa bubong. So maglalagay tayo ng ano, ng epoxy o Bostik. Ito po. Ayan. So may mga butas po kasi sa bubong. So let's go. Ayan po, so nandito na po ako sa taas. Ayan po yung mga lalagyan ko. Oh. Ang lalagyan ko pong ng Vulcaseal para hindi po magtulo. Ayan. Ayan po yung kabilang bubong namin. Ayan. Ayan. So mainit-init. Ayan po yung mga kailangan lagyan. Kasi po pagkadating ng tag-ulan, malambot na po, ay matulo. Po natin tanggalin ito yung ganito, sarado natin baka tumigas na. Itong mga nilagay na una. Ayan. So natutunaw po siya sa sobrang init. Ayan. Ayan po. Ayan. Dalawa po pala ang ano dito, butas. Kaya medyo ano. Ayan. So Ayan, so nalagyan na po yung ibang butas.